Sayaw-sayaw lang. Nakapaglaro na kami doon dati pag PE. Doon, nag-aaral ako dati doon. Pag ibang subject, bawal talaga eh.
Ah, pre. May pag 1v1 siguro.
Wala.
Mahal dun sir, sa RM sir.
Saan na lang kayo?
Sa Toro Hits sana yung kabilang court, yung pangalawa. Alam ko pwede pa dun.
Alright, let's go home. Uwi na. Hamay. Uwi na tayo. Sige, sige. Boss. Tara. Ah, okay, okay. Moy, saan ang daan natin pa uwi, Moy? Kaliwa.
Saan ba? Hindi ka naka-waze?
Hindi eh. Magwe-waste tayo.
Ito eh.
Ha? Hindi mo alam? O, magwe-waste tayo. <laughs> Waze tayo. Pagka hindi mo alam, itanong mo kay Waze.
Sorry, sorry.
<laughs> Okay. Ingat. Okay, magkaiba tayo ng daan eh. Mauna na kayo. Okay. Waze tayo. Pag di alam, tanong mo kay Waze. Ah, Rondon na lang, no? Rondon High School. Yung helmet mo pala, iniwan mo doon, di ba?
Oo.
Wala, tingnan mo, kulang na kulang sa player.
Oo. Parang inaayos ako ano.
Sayang. Okay lang.
Parang 30 minutes naglaro lang eh. Ah, diretso na.
Diretso lang. Alam mo na. <laughs> Uy, mga skateboarder.
Yaw, yaw, yaw.
Sarap ng ganyan sa mga Tagaytay, mga dito tayo na.
Oo. Masarap yun. Pag nagkamali ka dun sa bangin, diretso ka na. <laughs> At least doon pag nadisgrasya ka, diretso ka na heaven.
Kaya ka lang. Diretso, mababa.
Diretso ka na. Diretso ka na sa heaven doon.
Eh dito may
<laughs> Pag nasanay ka na sa mabigat na motor, pagka humawak ka ng ano, ng maliit na motor, parang ano na lang, laruan na lang talaga.
takbo rin, no?
Oo, yung takbo. Pati ito, yung bilis niya parang ano na, parang ang bagal, parang ano lang, mabagal lang, ganun. Pero mabilis din to pagka piniga mo.
Kaya may sniper eh.
Oo, mabilis to.
Pogi rin nga yung kulay eh.
Oo. Iba rin ang hatakan nito.
Ah.
155 to eh. Tapos kanan, no?
Ah, eh.
Ah, ito na tayo, no?
220 na to.
Mindanao na to? Oo nga, no?
Pero kung dito na tayo dumaan, mas malayo yung U-turn nata dito.
Ah. Ah, okay, okay. Hindi ko lang talaga nakabisado yan.
Oo.
No, wala kasi akong naging tropa dyan eh.
Ako naman, Dota.
Ah.
Kaya nakabisado ko rin yung Dota.
Wala kasi akong naging tropa na kadikit dyan na pinupuntahan eh. Pero kung may naging tropa ako dyan, malamang.
College.
Ah.
College yung lahat ng mga classmate ko, Tagalanting, di ba?
Ah. May mga nakilala ka pala dyan.
Eric kasi ako nun eh, lahat ng calls, classmate ko eh.
<laughs>
Ah, walo section ko. Walo, pito.
Iba-ibang ano, iba-ibang kurso.
Oo, iba yung ano, calls. Ito Eric, ang sarap eh.
Oh, tang-ina yan. Ang sarap na, dami mo makikilala, iba't ibang kurso, iba't ibang ugali yun.
Oo, hindi, may iba naman din na ano, talagang may mga mature din talaga kayo.
Oo. Yung laro natin, laro na, naglaro pa eh, no? Tang-inang yan.
Yung bata matalon, ano?
Oo. Pag bata talaga masipag.
Oo.
Naalala ko rin nung kabataan ko eh. Tangina, kahit di na kailangan tumalon, talon pa rin ang talon. <laughs> Disgrasyahin yung mga ganon eh.
Hindi kayo maano ka na eh, oh.
Oo.
Talon.
Oo, hindi na kailangan. Importante mapawisan ka. Sa kanong araw kasi importante sa akin yung pera, yung mga pusta-pustahan. Puta. Kaya ano, buwis buhay kung maglaro eh. Di ba kami nila Paul dati, puta ina. Soft drinks, soft drinks lang, kala mo magpatayan na yung laro. <laughs>
Ano, umuwi na. SPG mo.
Ay! Ano? Ah. Saan punta? Katapos nga lang eh. Ha? Eh,
Pinasya lang ako kasi pumapalag-palag yung ano ko, yung gulong ko sa likod eh.
anong ginawa mo?
Eh, sabi ni Joshua, linisin na daw yung fan belt.
Okay na.
Hindi pa nagawa. Pinacheck ko lang.
Oo, pina-check mo lang.
Kasi nangangamba nga ako.
Mainit, mainit kasi kanina kaya ayaw ko mag big bike.
Ah,
Puta ba, ang traffic pa.
ayun pa, isa.
Kaya sabi ko, nako po, yari tayo nito sa traffic.
Pwede kang tumago-tago kasi dyan eh. Sandal-sandal sa ano.
Mabilis sisingit eh yung big bike, puta, isang pagkakamali mo, tumba.
Oh.
<laughs> Mawi ka na?
Ah?
Mawi ka na?
Uwi na ako.
Eh ako, eh, magsusoft drinks lang kami ni Moy Moy, uwi na rin ako.
Oh, tinanong ko lang yung ano.
Wala kami masyadong player.
Ha?
Taragis na yan.
Wala eh. Kakarating lang ng bayaw ko, kaya ako ginamit ko to. Dito tayo, dito. Ginamit ko to, bumili ako ng ulam.
Oh.
Pagbili ko ng ulam, yun na nga, naramdaman ko nung paakyat. Yumayanig-yanig.
Eh, nung pambelt kaya?
Marumi na daw.
Ah, marumi na.
Oo.
Toy, soft drinks tayo, Toy.
Ah.
Soft drinks muna tayo, tapos mauwi na tayo. Nakapag soft drinks na kami, uwi na tayo. Nakita natin si Kuya Jerome dito. Pina-check niya lang daw yung motor niya. Kwentuhan ng konti, tapos ayan. Hiwalay din kaagad, uwian na. Eh, kailangan natin umuwi ng maaga sa bahay kasi meron tayong trabaho bukas. Ito lang kagandahan sa ano, sa sniper. Ang sarap, hindi ka mangangawit dito. Sigurado. Walang ngawit. Pag uwi mo sa bahay, makakaupo ka ng ayos. Hindi kagaya ng ano, sports bike. Mangangawit yung bewang mo. Hindi pang ano, hindi pang bata yung sports bike eh. Bagay, bata pa naman tayo. Kailangan lang talaga natin mag-exercise palagi, no? Sana nga ano eh, magtuloy-tuloy yung laro namin nila Boss Elmer eh. Nung nakaraan, tuloy-tuloy na yung laro namin, nahinto na naman eh.
Hindi kasi kami makakuha ng court na ano, na fixed every Friday 6 to 8 PM. Kung meron kayo marerecommend guys ha, PM nyo lang ako. Kunin namin regular every Friday 6 to 8 PM. Yun ang pinakamagandang ano, schedule, 6 to 8 PM eh. Or kung walang 6 to 8, kahit 7 to 9. Sarap lang kasi sa pakiramdam pagka ano, regular kang napapawisan. Kahit papaano parang yung pakiramdam mo gumagaan, parang bumabata ka ng bahagya. Eh may tulad nito, bihira ang makapaglaro ngayon, medyo magaan pakiramdam ko dahil bihira ang makapaglaro. Bukas sigurado ang sakit ng katawan ko nito. Kasi nangapa na naman yung katawan natin eh. Nag-a-adapt na naman sa ano, tapos hindi naman matutuloy-tuloy. Wala, ganun din. Pero at least kahit papaano, pinawisan tayo. Bibisayas na tayo dito sa may circle para mabilis. Muntik pa nga kami kaninang ano, mag 3 on 3 whole court. Paano walang player? Biglaan kasi aya ni boss eh. Eh wala tayong magagawa. Yung iba, parang hindi sila pwede ng 5 to 7 na schedule, kaya iilan lang yung nakapunta. So hindi naman nila expect na konti lang kami. Halos kulang kami. Kaya ang nangyari, kung sino yung mga naglalaro-laro na lang doon, ninugot na lang namin. May napadaan na mga bata, kinuha na rin namin. Makapaglaro lang. Matuloy lang ba? Sayang naman kasi yung schedule, di ba? Right, dito na tayo sa circle. Sniper Gaming. Grabe tong sniper ni Bayaw. Ang bilis. Huwag mo rin bibiruin talaga, ano? Talagang dumadamba rin eh. Huy! Woo! Grabe. Last din na itong sniper talaga. Nasa driver na rin talaga kung gaano nila pipigain yung motor. Kung hanggang saan yung kaya ng dibdib nila, no?
Big bike to, oh. Pang touring bike. Ganda. Relax na relax lang siya, oh.